Adik, grabe na po ang kaadikan mi. Dai mi na po talaga aram ko maparehab na kami, oh. Hilinga na po. Kaputan mo na. Kaputan mo na. Kahoy na niyo ta. Hilinga na. Matutumba. Anong buhay ta niyo, ay? Oh, hilinga na po, bagyo na po, baga. Bagyo na po, mga banwit mi naka-Koreano. Nakaralata yan dyan. Ata, nagtuturo-turo. Tuturo-turo ninong kita sa mga harong ta. Oy. Sana maka...
Susubad mo.
Uto naman, yaon dyan sa laog. Sana po makasubad kaming tanggigi. <laughs> Grabe na po ni. Bako nang suba-suba niyo. <laughs> Ano, rupit-rupit. Rupit-rupit. Grabe, oh, nangingitom ang dagat, oh.